Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ang inyong lingkod sa Impapawid, Pastor Movel B. Velasco po. Gagamit po tayo ngayon ng ating sariling pambansang wika. Ito po ay sa pamamagitan po ng Tagalog version po ng ating programa para po sa ating pong mga kabataan. At sa oras na ito, ito po yung oras ng pagbabahagi po ng salita ng Diyos sa ating salita. At ito po ay pagbibigay po ng paglilinaw, pagbibigay po ng pagtatapat o pagpapaliwanag sa mga salita ng Diyos na siyang pagkain po ng ating kaluluwa. Tulungan tayo ng Panginoon at nawa ay habang kumakain po kayo, habang nananghalian po ang iba sa inyo, ay samahan po ninyo ako sa ating pong programa na ito po actually Kalanguya version po siya. Pero dahil po yung subject natin ay para po sa lahat ng na dapat ay umintindi nito. Kaya po tinagalog po natin. Ano po? At kahit din po dito sa Bantilan kasi marami na rin po tayo mga Tagalog na naparito, napunta na rito. At saka yung po mga ibang tribo na hindi nakakaunawa ng ating salita. Bagamat nakapokus po ang ating program po dito sa radio ng Kalanguya Radio, sa Guide FM Radio sa <clears throat> evangelization po at doon po sa mga programa patungkol sa Kalanguya Tribe. Pero ang salita ng Diyos po ay ino-offer natin sa lahat. Ano po? Sa tanghaling to ay nais ko pong ibahagi sa inyo yung pong isang katanungan na unscientific daw po yung paniwalaan natin yung salita ng Diyos na paglatagan natin o di kaya ay paglagyan natin po ng ating pong tiwala. Unscientific daw po na doon natin ilagak ang ating tiwala kasi <clears throat> unproven daw po eh. Ibig sabihin hindi napatunayan na totoo. Tulungan po tayo ng Panginoon. Una po, nais ko muna basahin sa inyo Hebrew 11:1, kahit po sa verse 3 hanggang whole chapter po yan. Ano? Sa Hebrew 1, sabi niya, now faith, ang pananampalataya, ay siyang patunay, is the substance of things hoped for. Siyang patunay ng mga bagay na ating inaasahan, the evidence of things not seen. Ito po yung mga patunay ng mga bagay na hindi natin nakikita. At ang ating po mga, for by it the elders obtained good report. Yung ating mga naunang mga mananampalataya nagkaroon ng magandang patotoo. Verse 3, ito ho yun. Sabi niya, through faith we understand, sa pamamagitan ng pananampalataya, that the world were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. Okay, yung sabi niya na sa pamamagitan ng pananampalataya, ating tinanggap na ang mga mundo, sabi niya, ay ginawa ng salita ng Diyos.
Okay, mahirap pong tanggapin yan ng mga iba, pero dito po ay kahit yung mga sumunod na talata, by faith, sabi niya, lumakad si Abraham, tinanggap ni Abel, naghandog si Abel, si Enoch, at sila Noah ay kumilos according doon sa faith na kanilang tinanggap sa Panginoon. Kaya nga tinawag na faith yan. Sabi nila, dahil parang bulag ka daw na sumusunod. Actually, hindi po totoo yun. Ito meaning daw ng science. Okay, mga anak, kaya ulitin ko, kaya ko tinatagalog to ha, especially para sa mga kalanguya na rin na hindi na rin marunong magkalanguya, anak. <laughs> Especially ang ating mga estudyante at yung po mga anak ng mga kalanguya dyan na nasa bayan na rin, kaya ay nakapag-asawa na rin po sa iba't ibang lugar, ay Tagalog na nga po ang salita. And then, of course, yung message po kasi ay para sa lahat. Okay. Eto, ang science, sabi nila, ito yung sistematiko, the systematic study, sistematikong pag-aaral ika, of the structure and behavior of the physical and natural world through, okay, pakinggan nyo ha, observation, experimentation, and the testing of theories against the evidence obtained. Yung salitang science ay simple lang naman yan, kaalaman ang ibig sabihin yan eh. Knowledge of any kind. Yung ibig sabihin ng science ay kaalaman. Pero mayroon silang specific, ito raw ay masusing pag-aaral ng mga istruktura at behavior, yung galawan o kaya pag-uugali ng physical, yung nakikita at yung mga natural na nakikita mo sa mundo, sa magitan ng alin daw? Observation, in-observe. Experimentation, in-experiment. At saka tinitestings yun. Ginagawa nila yung bang papatunayan nila na kung alin ba ang totoo doon, totoo ba ito, ganon. So kaya sabi niya, theories against the evidence obtained. Ayan. So ang sabi nila, kapag hindi raw pumasa sa science, ay mali. Pero ito, tingnan niyo ha. Kaya nga mayroong nagsusulong dyan na ang mundo raw ay flat, di ba? Yung the flat earth. Kaya nga pati ang Bible kasi may nakasulat yan na the four corners of the earth eh. So sabi nila, tingnan niyo, pati ang Biblia ay nagsasabi ka ng four corners. Bagamat may sinabi yung sa Isaiah 40:22 ba yun? Yung sabi niya dun sa yung balantok ng daigdig. Yan, yung circle. Sabi ng iba, sphere. Pero mahirap din nung gamitin yun na ano na paliwanag kasi dinidiscuss nila na hindi naman yung sphere na circle yun eh, na nagpapatunay na ang daigdig ay bilog. Pero ito nga ay maliwanag naman sinabi ni Jesus na sabi niya na kung araw dito, gabi doon, sinabi ni Jesus yan eh. Alam niya na kapag gabi sa kabila, ay araw dito. Sinabi niya sa New Testament. So mula doon sa mga hints na yon, ay sinasabi talaga ng kasulatan noon pa Bagamat kina-question nila yan, pero kung ang gagamitin natin ay science, eto, sabi nila flat yung daigdig, ha? Kaya daw may dulo eh. Pero pag nagpunta ka doon sa dagat, pansinin mo, kapag papalayo na yung barko, pwede mo sana siyang matanaw sa larga vista, eh, doon sa telescope. Pero magtataka ka, unti-unti na nawawala yung katawan niya at unti-unti ay yung dulo na lang nakikita mo. Baliktarin mo, kapag nakikita mo naman yung barko ay parating, hindi mo unang makikita yung katawan, kundi yung dulo niya muna ang makikita mo. Ibig sabihin ay umaakyat siya. Okay? So, nag-observe na yun, ginamit nila yung observation. Nag-observe sila. So, nagkaroon sila ng agam-agam na mukhang hindi yata flat ang mundo. Ah. Okay, dahil una, observation, naglalakad ka. Aba, kung flat ito, ibig sabihin, may pinagsimulan ka, may dulo ito. So, yung unang observation ng science ay maaaring flat ang mundo. Paggising mo sa umaga, nanggagaling sa silangan yung araw, papunta ng kanluran. At isipin mo, yung araw ang gumagalaw. Maliwanag naman yun, di ba? Observation nga, scientific din yun, di ba? Pero nung nagkaroon ng bagong teknolohiya, nagkaroon ng bagong observation sa navigation, nagkaroon ng paglipad ng mga rockets, ng mga eroplano, ng mga pag-aaral sa taas. Sabi, hindi ganun. Sabi nila, hindi, mali. So, mali yung unang observation, na mali yung unang aral, kasi kailangan nila ng experimentation. So, nag-experiment sila. Sinubukan nila ulit na dumaan sa kabila. Iniikot nila. At yung nga, natuklasan nila na, hindi pala. Hindi pala flat. At mali pala yon. Hindi pala yung araw ang nanggagaling sa silangan. Hindi, at papunta ng kanluran. Kundi, yung daigdig pala ay umiikot, sabi nila. Yung umiikot ang mundo, ang daigdig, itong ating planet, ng 24 hours, at yun yung isang araw. Pag-ikot niya, 24 sa kanyang axis. Yan. Tapos, napansin nila na yung araw, siya ang lumilibot o umiikot doon sa sun, at yung sun ay hindi gumagalaw. Bagkus yung araw, iniikutan siya ng ating planeta.
Ano sinasabi ko? Eto. At binilang nila yung seconds or minutes ng pag-ikot ng daigdig, naging 365 and 1/4 days. Kaya pagdating ng 4 na taon, nagiging yung 1/4 na 4, nagiging isang araw. Kaya meron tayong February 28 at February 29. Okay? Nakikinig ba yung mga estudyante natin? Sana nakikinig kayo, ha? Okay, at yung whole universe, yung init na yun, yung sun, nakapaloob doon ang mga iba't ibang planeta na tinawag nilang solar system. Yeah, may solar system tayo. O kayo mag-aaral, alam nyo yan, ha? Then yung solar system natin, sabi nila, ay kabilang siya sa tinatawag na galaxy, galaksiya. Napakarami. So isang grupo ng mga stars, grupo ng mga planet, ang tawag ay solar system. Then, yung solar system na yan ay napakarami niya. At yung grupo ng mga solar system na yon, ang tawag sa kanila ay galaxy. Yan, galaxy. Yan. Then, yung galaxy na yon, marami pang galaxies na bumubuo naman sa tinawag nilang universe. Ewan ko na kung gaano kalawak na yun. <laughs> Yan, universe na yan. Isang universe tayo actually. Isa tayong universe. Pero akala natin hanggang dun lang. Pero yung universe, pinopropose ng bagong teknolohiya nila na marami pang universe maliban sa ating universe. Ang tawag nila doon, multiverse. Pero inuna ng salita ng Diyos yan. Sabi niya na ang mga bituin sa kalangitan ay hindi mabilang. At doon sa north side, sabi niya ay empty. Tingnan ng mga inaral ng mga scientists, bakit nga talaga doon sa north side ng kalawakan ay walang mga bituin doon? So ano sinasabi natin? Ang science po ay hindi pwedeng sabihin absolute siyang tama. Depende yan sa kanilang mga observation, experimentation, at patuloy na pag-obserba sa galaw, sa kilos. Ngayon kung sabihin nila na ang iyong pananampalataya ay mali dahil ginamitan mo ng faith, ano bang ginagawa nila? Observation. Sabi ng Salmo, natandaan po ninyo yung the heavens declare, the heavens declare the glory of God. Kung napansin po ninyo yun sa Old Testament, eh siya rin po yung sinasabi ng Romans 1 na pinapatunayan ng mga nilikha ng Diyos. Naintindihan po natin? Pinapatunayan ng mga nilikha ng Diyos Ang gawa ng Diyos. The heavens declare the glory of God. Psalms 19 verse 1. Maliwanag po din sa the heavens declare the glory of God sa Old Testament. And even sa Romans chapter 1, ay sabi niya ay pinakita ng mga gawa ng Diyos na may gumawa. Nasundan niyo. Observation. Using the word observation. Experimentation. Ang daming archaeologists, ang daming mga scientific na pag-aaral sa katawan ng tao, ang daming uri ng pag-aaral na ginawa sa siyensya only to find out how wonderfully, di ba na, yung pagkagawa ng tao sa tao, na nagtataka sila kung gaano kaganda tayong ginawa ng Diyos. Hindi nila maikumpara sa anumang science, sa anumang ginawa ng science ito. Kaya titingnan po natin na kahit sa pagkagawa sa atin ng Lord, hindi ito kayang gawin ng tao. Nakagawa na sila ng robot actually. Yeah. Na ano na yan eh. Nagawa na nila yan eh. Pero hindi nila mabigyan ng emosyon yung robot. Walang kaluluwa yun eh, ano eh. Nagsasalita nga yung robot. Ano? Nagsasalita yung robot, nagluluto, minsan, kahit nga dito sa atin na eh. Ang dami mga robot-robot na nag-serve sa atin sa pagkain na sa restaurant eh. Nakita niyo na po yun? Okay, tingnan po natin yung ibang verse natin. Ano? Sa Psalms 139 verse 14, sabi niya, pinupuri kita, sabi niya, dahil ako po, sabi niya, I am fearfully and wonderfully made. Yung ginamit dyan na wonderfully made, katulad lang sa mga beans natin, na ba ilang kilometro yan pag pinagtungtong-tungtong mo, kung gaano ka-perfect yung ginawa ng Diyos sa katawan ng tao. Ngayon, namamangha yung tao, paano ito ginawa, sino ang gumawa. Yan. Through observation, through experimentation, at through testing ng mga theories na against doon, ano napatunayan nila? Kailangan nilang maniwala na may gumawa. Kasi nga, tingnan mo, anak, makinig ka mga bata. O kayo nag-aaral. Di ba sabi niyo, sabi sa pag-aaral ninyo, may galaxies. Yung Earth mo, yung ating planet Earth, umiikot siya ng 24 hours a day, kaya meron tayong 24 hours a day. Magpapatunay na bilog yan kasi habang umiikot siya, gabi, araw sa atin, gabi sa kanila. Ibig sabihin nakatabing. So iikot siya 24 hours. Tapos 365 days in 1/4, iikot siya sa araw. Then, kabilang yan doon sa solar system. Solar system.
Kasama isang araw. Then sabi nila, then yung buong solar system na yon, buo, ay umiikot din. Paano kaya yun? Ibig sabihin gumagalaw. Gumagalaw yung solar system sa loob ng galaxies, at yung galaxies ay gumagalaw din siya sa loob ng universe. At yung buong universe ay gumagalaw. Paano yun? Eh, ang Diyos lang na makakagawa niyan eh. Na hindi sila nagbabanggaan, na hindi sila nagsasalpukan. Diba? Huwag na natin gamitin yung mga term na ginagamit sa mga theological na yung mga cosmological, mga ganon-ganon. Hindi na. Basta ang ano na lang, maging maliwanag sa atin, kung walang umayos doon sa beauty ng universe, walang umayos sa una yung order, bakit hindi sila nagsasalpukan? Bakit mayroong order? May rhymes. Parang sayaw yan. Okay? Kailangan may gumawa nun. Hindi pwedeng wala. So, hindi ba ako scientist pag sinabi kong maniniwala ako doon sa salita ng Diyos dahil nga napatunayan na na totoo na may gumawa niyan? Tapos tingnan mo yung katawan mo. Sabi ng Bible mo, 139:14, you are wonderfully, fearfully made. Sabi mo, fearfully, wonderful made. Your works wonderful. Sabi ginawa. Napakaganda ng pagkagawa sa iyo. Inaral ka ng mga scientist na kapatid natin. Pinag-aralan nila kung bakit, paano, ano ang andyan. Bakit ka nagkaroon ng buhay? Paano nangyari? Ano sabi nila? Talagang mayroon talagang gumawa. Hindi pwedeng wala. Yan ang sinasabi ng Romans eh. Maliwanag yun sa chapter 1. Okay? Pag binasa ninyo yung Romans chapter 1, makikita niyo dyan na yung nahayag yung puot ng Diyos sa mga tao. Kasi nga, pinakita na nga ng Diyos lahat-lahat, eh ayaw pa rin ng maniwala ng tao. Kahit man lang doon sa evidence, sa ebidensya na ipinapakita nga ng Biblia. Pag sinabi mo unscientific, paano naging unscientific kung mayroon itong observation? In-observe nila. At paano mo sasabihin unscientific ang iyong faith? Eh nagkaroon ng experimentation, nagkaroon ng pag-aaral kontra sa Biblia, at pabor man ito sa Biblia, at nasumpungan nila sa magitan ng archaeologists, sa magitan ng mga pag-aaral sa mga sa mga astronomers, sa lahat-lahat na, at pati na doon sa part ng medisina, at kahit na saan part ng chemistry o ano, mahahanapan, masusumpungan nila ang isang katotohanan na mayroong creator at totoong buhay siya.
Amen. Nasusundan ba ako, especially yung mga anak natin dyan na nakikinig, ha? Na dapat nating maintindihan yan na pinapakita lamang ito sa atin ng Diyos para nang sa ganon ay huwag mong sabihin na yung Hebreo 1:3 ay basta na lang pinaniwalaan natin na, oh, sinabi daw ng Diyos nila na ginawa niya ang mundo by faith. No. Na mayroong enough na evidence, may enough na scientific or experimentations, at may enough na, ano man, di ba, pag ginawa mo, nung ginawa ang computer, o mga bata, alam niyo to ha, nung ginawa ang cellphone, ginawa ang computer, ano sumunod? May mga gumawa ng alin? Virus. Okay? E bahagi yan ng, actually, hindi kalaban ng computer yung virus sa totoo lang. Actually nga, may part sila dyan na para patunayan mo na yung ginawa ko, ay wala, hindi siya mabagbag down, hindi siya masisira kagad. Ia-allow nila na ito ay pasukin mo, padalhan mo ito ng virus, gumawa ka ng virus, papatunayan ko sa iyo na matibay ito. So, ibig sabihin, bahagi sila ng kaisipan ng katalinuhan ng tao. Nasusundan niyo ako mga anak, especially kayo mga bata na nag-aaral. Kaya pag sinabi nila na na unscientific, hindi pwedeng unscientific kung wala itong, kung ito ay dumaan sa so much observation, yeah. So much experimentation, napakarami niyan. And so much yung nagkaroon silang antithesis. Ang dami niyan. Sinulat nila ang laban na hindi totoo ang Biblia. Kung totoo ang Biblia, bakit ganito? Sinagot lahat yan ng mga pag-aaral din. Kahit out sa extra biblical yung wala sa Bible. Hindi sila sumasagot sa Biblia lang, kundi doon sa pag-aaral din nila. Kaya nga, inihalin tulad nila yan, yung pag-aaral ng science. Hindi ibig sabihin na kapag sinabing science, tama lahat yan. Hindi. May tinatawag na pseudoscience science eh. Na bagamat, yung nga, nung una, pag sinabi mo, ang science, kailangan dumaan siya sa malalim na observation. O sige, na-observe mo yung init, galing siya sa silangan, punta siya ng kanluran. Maliban na sabihin mo na, o sabihin ko na, o, ang araw ay lumalakad. Kasi madalas nga natin nakikita siya lumalakad.
Eh, observation yun eh. Pero hindi siya ganap. Kaya, ganun din ang mga scientific formula na sinasabi nila. Kaya maraming ang palpak eh. Diba, napansin niyo merong isang rocket noon na pinalipad sila. Lahat ng perfect andun na. Pero nung naisakay na yung mga, ang masakit noon ay nag-invite sila ng mga civilians na sasakay doon. Then, nung makasakay na sila, nag-anticipate sila ng paglipad with all the perfectness, perfect na lahat, lumipad, pagdating sa taas, sumabog. Namatay lahat ng karga. So, asan doon yung katalinuhan ng lahat? Wala. Kulang pa rin yon. Pero kung ang by faith na sinasabi natin ay ilalagak mo ang iyong tiwala parang isang anak, magtitiwala ka sa iyong tatay o sa iyong nanay, na kahit sa madilim sabihin ng tatay mo o nanay mo, lumakad kang pumunta dito, hindi dahil sa bahala na, kundi alam ng tatay mo na maganda pa rin yung lalakaran mo. Kahit hindi mo makita, lalakad ka dahil sinabi ng tatay mo. Okay ba yun? Ganon yon na ang pananampalataya ay hindi paglundag sa kadiliman na wala kang alam na sasayaran yung iyong paa. Kundi lumulundag ka sa hindi mo alam, ngunit nagtitiwala ka sa salita ng iyong Ama sa langit. At ang salita ng Diyos ay napatunayang buhay, totoo. At kahit anong gawin nilang paninira dito, hindi pa rin nila maikakaila na ang Biblia ay buhay na salita ng Diyos. Kaya, pag sinabi nila na, okay mga believer, basta na lang sinabi niyo, ako, niniwala akong gano'n, niniwala akong gano'n. Hindi. Proven yan, napatunayan yan. At ang salita ng Diyos, hindi lang siya basta na sinabing, oy, basta maniwala kayo. Hindi. Una, salita ng ating Diyos Ama yan. Amen. Kapag sinabi ng ating Ama yan, naniniwala tayo na hindi niya tayo dadalhin sa masama. Hindi niya tayo sisirain. Hindi niya tayo gagawan ng masama. Kaya nga, nagtitiwala tayo doon sa mga nasulat at ang tawag doon ay faith. Iba yung faith na bahala na dyan. Hindi ganun ang faith, mga kapatid. Haan nga di makaamudtan, hindi ganun. Ang faith ay mayroon kang pinanghahawakan, mayroon kang pinaglagakan ng tiwala, mayroon kang pinaglagyan ng iyong pananampalataya, at yun ang tinatawag na pananampalatayang sumasalo doon sa sinasabi ng iyong Ama nasa langit at yung Bibliang nasulat. Kaya nga, kapag tinanggap natin ng may pananampalataya ay ang Diyos. Hindi na yung what if, hindi na ganon, kundi alam natin na napatunayan na natin na ito nga ay may Diyos. May lalang, may Diyos na gumawa ng lahat. Scientifically, hindi nila mabubura ang katotohanan na yan.
Tumingin lang sila sa daigdig. Ayun na, mag-question sila. Kailangan nilang patunayan na walang gumawa. Yung nga nasabi ko nung isang araw na si Wurmbrand, itong ang aklat na to, meron dito na, ayan, Tortured for Christ. Ay may nagpalipad nga daw ng rocket. Hindi ko sure kung si Gagarin yun, Yuri Gagarin. Pero nung nabasa ko naman na, hindi naman daw si Yuri Gagarin, kundi yung mga kasamahan niya nagsabi nun eh. Si Yuri Gagarin isang Russian astronaut. Pero pinapasabi doon sa sulat nila na siya daw ang nagsabi na linibot niya ang buong kalawakan at hinanap niya ang Diyos pero wala. Kaya pagbalik niya ay sabi niya, pinatunayan daw nung astronaut na yon na walang Diyos, walang Diyos sa langit. Pero only to find out na hindi pala siya nagsabi nun. Kasi si Yuri Gagarin pala, isang believer ang kanyang mga magulang. Kaya yung kanyang mga comrades noon na nagsabi na walang pananampalataya sa Diyos para lalo nilang paigtingin ang kanilang paniniwala na walang Diyos, ay sila naglagay ng salita kay Gagarin. Yuri Gagarin, isang Russian astronaut. Para din sabi naman ni Wurmbrand, para kayo kasing para kayong langgam na pumasok sa aking sapatos at nung makita niyo wala ako doon, walang tao, sasabihin ng langgam, walang tao, hindi totoo ang tao kasi hindi ko nakita sa kanyang sapatos. Ganon ang paliwanag niya na hindi ko mo nilibot niyo na yan, ibig sabihin nakita niyo na ang Diyos. Kasi nga, kulang yan. Kulang yan na patotoo na walang Diyos. Mas malaki ang patotoo na mayroong Diyos. Mas malaki ang patotoo na totoo na buhay ang Diyos at kinakausap tayo at sa pamamagitan ng kanyang salita. Pwede natin pagtiwalaan scientifically, kung yun ang gusto nilang sabihin sa scientific ay napatunayan nyo na ba? Opo, napatunayan na po natin ang salita ng Diyos ay buhay. Kasi ang lahat ng sumasampalataya sa Biblia, nababago ang buhay. Hindi buhay po yun. Hindi naman nakakabuhay yung patay eh. Marami na hong patunay yan. Na kapag pinampalatayanan mo at isinabuhay mo ang salita ng Diyos, magbabago ang buhay mo, mamahalin mo ang Diyos, mamahalin mo ang iyong sarili, mamahalin mo ang iyong kapwa. Gagawa ka ng tama, ipaglalaban mo ang katotohanan. Yun po ang maliwanag dyan. Sabi nila, paano kung walang Diyos, edi lugi kayo? Paano kaming lugi? Hindi po kami lugi dyan. Bakit? Sa pagsasara, ganito. Kung sakali man at hindi totoo ang Biblia, kapatid, hindi totoo itong Biblia natin. Pero nung sumampalataya ka sa Diyos at nagkaroon ka ng takot sa Diyos, At hindi ka gumawa ng laban sa Diyos at laban sa iyong kapwa. Minahal mo ang iyong sarili at minahal mo ang iyong asawa, minahal mo ang iyong pamilya, minahal mo ang iyong kapwa. Gumawa ka ng mabuti. Nagtrabaho ka para sa ikakabuhay mo. At namatay ka. Alin ang lugi doon? Kasi namuhay ka ng mapayapa, nabuhay ka ng masaya, nabuhay ka ng mapagmahal sa iyong pamilya, sa iyong sarili, sa iyong mga anak, sa iyong kapwa. Ang mas masakit dyan, yung namatay ka na sa iyo na lahat ng kaligayahan sa mundo, yung namatay ka na sa iyo na lahat ng yaman sa mundo, at namatay ka at totoo naman ang Biblia, tiyak na wala kang pag-asa doon. Kaya, kapatid, sa oras na ito, bago tayo magtapos, isang paanyaya na muli po natin buklatin, muli po natin basahin, pagtiwalaan ang Diyos sa magitan po ng kanyang salita. Pagpalain po tayo ng Panginoon at salamat sa lahat po na nakinig. Salamat sa aming mga anak ngayon na patuloy na nakikinig sa ating radyo dito po sa DWMV, Guide FM Radio 93.5. Ang lingkod sa Impapayt, Pastor Movel B. Velasco, nagpapaalam. Salamat po. God bless you.